Kaliwa kong kamay. Tapos ang daming langgam.
Atoy, pa-double check nga ako. Toy, pa-double check ako kung patay na ang makina niyan.
Po?
Wala nang nag-i-spark.
O- Wala na po, wala na.
Na ano na po namin kanina.
Sino po po yung driver po? Saan po yung driver?
Wala nang tao, pa-double check ako.
Hindi nga ni maraman.
Oh, umalis po yung driver?
Tinakasan na yata kami.
Pati yung konduktor?
Hindi nga ni maraman ko sa
Pati yung konduktor?
Yung
Asan? Wala na ba doon sa likod, Atoy? Sa likod ng puno?
Wala na, may tao din nag, ta- naghahanap doon.
Baka mamaya ay umano pa yan, ha?
Kuya, ang daming langgam dito.
Ay, oo nga po. Asan kaya pwedeng lumipat po? Di niyo, pero magalaw niyo po yung paa niyo po.
Opo.
Sige, dyan lang po, ha. Pa- wait lang po.
Eh, maraming guyam ay, pareho
At
Maraming guyam dito,
po.
meron po tayong inaano doon.
kuya.
Ate, steady mo lang, huwag niyong pataas-taas ang ulo.
Di marami kasi itong ano.
Yung nagmaniyo.
Kaya niyo pong lumipat po dito, ate. Huwag niyo lang pong iano po yung pa kamay niyo. Maraming guyam po kasi.
Maraming guyam, kuya. Kinakagat na ako.
Dito po, wala po.
Wasak doon eh. Sino kung umabot sa kanya?
Wala kaya tumalsik na pasahero doon?
Sino kung umabot sa kanya? Hindi ko na siya naramdaman nung tumama na.
Tiningnan na namin sa loob.
Yung,
Oh, simula dito hanggang dun sa ano, wala nang ba- wallet doon. Baka dito nalaglag yung kaikot ito, oh. Baka dito sa labas.
Hindi na, hindi na, kasi ate yung wallet hindi natin maano yan. Kasi yung taas ng tinulungan ninyo.
Baka dito na yun na, ano, natabunan na yun. Tiningnan na namin sa loob.
Pero may tanda ko ng numero ng tatawagan.
Kabila, diretso mo.
Mamaya po ha.
Ha? Oh, teka lang.
Wala pa namang signal pala dito.
wala po, wala po.
Ah, wala po. Ay!
Tayo may diretso to?
Pala yung cellphone ko, nakakalimutan ko. Ah, sino pong may dito SIM?
Nisip ko eh, baka papasok ako sa loob, baka yung guguho ay.
Nararamdaman ba to?
Wala akong dito dyan.
Ako.
Ha?
Dito SIM lang may signal dito, dito SIM.
Ha? Ako po, ako.
Malayo pa po dito pag ano, may globe.
Nararamdaman mo? Okay.
Globe, may signal po dito ang globe sa taas.
Mo ha.
Sa taas.
Sa taas ang globe at saka dito SIM.
Sabi mo pag masakit.
Wala po kami dito.
Sakit?
Globe ang may signal at saka dito.
Nararamdaman mo?
Abo. Saan natin ilalagay yung
Dapat kanina babagal pa binangga, eh, inano na sana, nilaglag na, no.
Ha? Anong
Wala bro.
Saka splint, bro.
Saka split bro, may isa tayong ano.
Ang daming langgam.
Miyami ate yan. Langgam lang naman yan.